Halamang singaw sa anit at balakubak na nagiging sanhi ng makating anit, pagkawala ng buhok at pagkawala ng kumpiyansa. Huwag kang mag-alala, subukan ang BioCare Farsental 300 shampoo upang matulungan kang epektibong gamutin ang fungus sa anit, alisin ang balakubak at natural na mapakain ang malusog na buhok. Sa banayad na pH 6.0 na formula, hindi lamang nililinis ng produkto ang anit kundi nagmo-moisturize at nagpapanumbalik din ng nasirang buhok, nagbibigay sa iyo ng malinis, malusog, malambot na buhok at wala nang alalahanin tungkol sa pagbalik ng balakubak.
Alam mo ba na 7 sa 10 babaeng Pilipino ang nagkakaproblema sa pangangati ng anit at pagkalagas ng buhok? Ito ay hindi lamang hindi komportable, kundi nawawalan ka rin ng kumpiyansa kapag nakikipagkita sa mga kaibigan o kapareha. Iyon ang dahilan kung bakit ang koponan sa Velo Medical Group ay gumugol ng 10 taon sa pagsasaliksik at pagbuo ng BioCare Pharma, isang espesyal na solusyon para sa paggamot sa scalp fungus, biotin at keratin. Ibalik ang buhok, muling buuin at mapangalagaan ang anit, maiwasan ang pagkawala ng buhok. Banayad na pabango, gamitin bilang pang-araw-araw na shampoo, walang pangangati, angkop para sa sensitibong anit. Pinagkakatiwalaan at napatunayang epektibo ng libo-libong mga customer. Mag-order na, bumili ng higit pa, makakuha ng higit pang diskwento. Ilang espesyal na alok na lang ang natitira. Huwag palampasin!
A herbal shampoo has been rated by thousands of people as a savior for flaky scalp and severe dandruff.
Ang BioCarefar Shampoo ay sinaliksik ng mga eksperto upang maging angkop para sa lahat ng edad, ganap na nakuha mula sa kalikasan, kabilang ang mga sangkap, mga organikong sangkap, ligtas para sa sensitibong anit, walang alalahanin tungkol sa pangangati. Bitamina B5, tumutulong sa buhok na maging matatag, makinis, at pinipigilan ang pagkawala ng buhok. Pigilan ang pag-ulit, tanggalin ang bakterya at fungi sa ugat, maiwasan ang pag-ulit, panatilihing malusog ang buhok. Ang produktong ito ay hindi gamot at hindi pinapalitan ng gamot. Angkop para sa kondisyon ng anit ng bawat tao mula 3 hanggang 7 araw upang makatulong na mapabuti ang balakubak, makating anit at leeg. Ngayon ay binibigyan ng subsidized ng TikTok, i-click sa ibaba.
Pagkatapos lamang ng tatlong paghuhugas, nawala ang balakubak, nawala ang fungus, malakas at malusog ang buhok. Sa hindi inaasahan, pagkatapos lamang ng tatlong paghuhugas, ang aking buhok ay ganap na naiiba. Wala nang pangangati, wala nang balakubak, mas kumpiyansa kaysa dati. Umorder na, pangangalaga sa buhok ngayon.
Maraming tao ang nagkakamali na naniniwala na ang isang mapurol o pulang anit ay dahil lamang sa stress. Ang sanhi ay madalas na Malassezia, isang fungus na maaaring humantong sa matinding pangangati. Inirerekomenda ng mga doktor na gumamit kami ng BioCarefa shampoo upang makatulong na maalis ang fungus sa anit, makati ang anit, at pamumula. Naglalaman ng mga organikong sangkap upang makatulong na maalis ang balakubak ng hindi nakakasira ng buhok. Tinutulungan ng bitamina B5 ang buhok na maging mas malakas at makinis, malinaw na makikita ang mga resulta pagkatapos ng tatlong paggamit ng produkto. Huwag maghintay hanggang lumala ang sitwasyon. Piliin ang tamang solusyon ngayon.